Ito daw yung daanan papuntang ano, Labuo. Binay ako nag-agi. Ayan mga ka-idol. Sana hindi tayo maligaw mga ka-idol. Ngayon pa ako nakakuan dito mga ka-idol since nang napadoktor ako mga ka-idol. Ayan, ang ganda pala dito. Starting point ko po mga ka-idol, doon ako sa Magpet nag ano, dumaan. Tapos dito yung tinuro ng kwan sa akin na pabinay daw ito. Malayo-layo pa ba ito sa ano, Roxas, Palabuo, Batuhan Gamay, Ayun. Dandahan lang tayo mga ka-idol kasi ano, hindi pa natin kabisado yung daanan mga ka-idol. Doon ako sa Inac nagdaan. Hirap palang daanan dito mga ka-idol. Anong kan? And inaayos nilang daanan mga ka-idol. Ayan. So hirap pala dito daanan mga ka-idol eh kasi ano eh, ginagawa pa yung daanan. So, tayo dito. Mga ka-idol. Ayan o, bukid. Explore lang tayo mga ka-idol ha.
Uy, traffic mga ka-idol. Kasi ginagawa pa yung daanan dito mga ka-idol, oh. Ganda pala dito mga ka-idol. Trip mag-isa mga ka-idol. <clears throat> Ginawa ng paraan para makagala mga ka-idol. Alright, ayan. 5 minutes, 5 minutes or 6 minutes lang tayo mga ka-idol ha. Pagkatapos doon, putol natin itong isang video. Tapos, pa na naman tayo. Pagpatuloy natin mamaya. Kung sa Bisaya pa, isumpay lang nato mga ka-idol. Ayan. Caution, accident prone area, banking. Ayan, ganda pala dito mga ka-idol, no? Hindi pa ako nakapasok dito ba simula nung 2011. Ganda na ng daanan yung kwan dito mga ka-idol kasi hindi pa ganito ang daanan. Mabuti na lang may programa yung dating Pangulo natin, si Pangulong Duterte, yung Build, Build, Build project nila mga ka-idol. Ayan, ito na yung resulta. Buwis ng taong bayan to mga ka-idol. There we go. Ayan mga ka-idol. Uy, dami pala mga kwan dito. Bibinta ng mga kaang. May clay pala dito. Tingin pa. Vlog tayo. Ano naman natin, dahan-dahan naman tayo dito ay kasi bago lang tayong salta dito sa daanan mga ka-idol. There we go. Ayan. Yan si White Ski mga ka-idol. Makakastroll na kahit saan. Oo. Alright, stop muna tayo dito mga ka-idol.